Hoy! Hoy! That's hoy! O, maliit siya, Yung list ka si Choco. Nikai pangayog tinidor ato isa na na ikaw. Get one tinidor ato sabay. Kay kuskus ta tabang kuskus. Tinidor ba get one tinidor. Hawa hawa hawa. Uy, bugan sa mangka. Help o imo akan Ano Na tay an. Ay, help de gajin yung dalagang gamatoy. And look guys, mi kamabel is helping. Ayo api lang an. The two are helping. Ako ang videographer. Oh, uy, very good. Manim bata, oy Kay ba na mo help ba? Basta kaon. Ganyan, agmap. Karun, Tabang agmap karon Tabang na pukuskus. Tabang agsilhig. Karun di na pud guys, mangkuskusay na pud siya. <laughs> sunod ani guys, mamuwakay na ni guys, pastilan. Sunod ani mamuwakay na ni guys, e, ganang mang ulingay. Mang uling na guys. Kini sila duha. Manginabuhi na sila guys, Karun maka eskwela sila lang kaugalingan. Sunod ha, pang uling na or ha, makakwarta mo. Ding, mura gbiyo na na ni mong erya, ding. Gbiyo <laughs> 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 na na ni mong erya. Mabiyo po. Tabang na kuskos, oh. Agamap, tabang na kuskos. Kumbati Mikai uy, Nakulatan ka. Kamot ni mo ding murag skiri mukatan katanawon uy. Hmm. Mikay ikaw ari hawid be. <tinyan>